O ngayon mga kaibigan, magandang hapon sa inyo lahat. Narito naman tayo sa ating mga kapatid, ganito yan. Yung ating metal detector na nakuha ng AKS, Real AKS, meron palang sikreto yon. Malalaman mo rin sa mode 1, mode 2, mode 3, mode 4, mode 5, mode 5 all, kung sabihin. Pero doon mo pala malalaman kung gaano ka nakalayo rin sa item sa hinahanap mo at kung gaano siya kalalim. Hindi katulad ng mga black hole or real kwan na makikita mo rin sa digital niya kung gaano sa kalalim, kung gaano sa kalayo. Ito naman, makikita mo sa antena. Sa pamamaraan ng pagbukas ng antena, doon mo naman sa malalaman kung gaano pa kalalim at kung gaano kalalim yung kanyang makukuhang pagka-select ng lalim ng gamit natin. Assembling ko muna ito at pakita mo muna dito kung ano ito mga itong ating gagawin. Ito siya ang ating gagamitin. Ang Real AKS na ito. Bago ito, meron siyang tinatawag nilang filter. Ito, yan, ang filter niya. 6 antenna para makuha natin kung paano ang pagkuha nito. Ganyan lang naman yan, 6 antenna. At dito sa antenna na to, dito mo malalaman kung ang na-search niya o nakita niyang item, kung gaano kalalim. Ikaw na bahalang halimbawa, umikot siya sa nasa 15 meters ang lalim. Ngayon, para makasure ka kung nasa 15 meters nga yung item na hinahanap mo, dito sa klase ng antena mo malalaman, isi-setting pala kung nasa 3 meters lang siya, 5 meters, 6 meters, ganun lang. Ang lalim ng kung nagkukang kayo, baka masyadong malalim yan, di natin alam kung gaano kalalim. Sa antena pala, sa side ng antena, dun mo malalaman kung nasa 12 meters, 6 meters, 5 meters yung lalim ng nababaunan. Ito ang kanyang filter kung tawagin. Yan, umilaw na siya, di ba? Ito, ibinabaon sa lupa ito. Sinasaksak lang na ganyan yan. Yan. Yan na ang magkukuha niya, kakalat na kukuha ng kwan items. Ito, ganito yan. Ayon dito sa kaalaman natin na naging kwan ko rin naman, experience ko sa dati ko, nung natutunan ko ito, meron sinatawag itong mode 1, mode 2, mode 3, mode 4 na sinasabi. Kapag ang hindi ka malalaglag, ayan, malalaglag na, sabi kong huwag eh. Pag nasa mode 1 ka pa lang, halimbawa malayo ka, may hinahanap ka, ang setting ng antena mo is paharap. Paharap sa yung dalawa nito, ipaharap mong ganyan, yan.
Yan ang magiging forma niya ngayon. Tapos, ito is medyo nakaharap siyang ganyan, itong dalawa. Yan ang forma niya. Ang masisearch dito, ayon dito sa libreta niya, na natutunan ko na 100 meters ang layo. Na ang lalim niya ay nasa 3 meters lang. Ganun pala yun. Pag ganyan ang forma niya, ang hahanapin lang niya as yung nasa 3 meters lang ang lalim nung hahanapin niya. Pero, kapag ang hahanapin mo halimbawa ay mas malalim o hinahanap mo ay mas gusto mo yung malalim-lalim pa ng kaunti. Yan. Setting mo pwede. Yan. O yan, ito ang madadali ng kwan natin ng nasa 100 meters ang layo. Pero ang lalim niya, halimbawa, natapatan mong ganyan, umikot na siya, tumirada na. Yan. Ngayon gusto mo siyang malaman kung gaano sa kalalim. Pag umikot sa ganitong style ng antena mo, nasa 3 meters lang, 3 meters o 2 meters lang pataas ang magiging forma kung ganyan ang antena niya. Ngayon, sa mode 1 yun ha. Kapag mode 2 na, ang dadali mo, itong antena, itataas mo na ng husto ito. Yan. Yan, ang kukunin mo ngayon dito. Ganon. Ito din, itatabi mo ito at paghaharapin mo lang na ganon. Ayun. Ang naging problema ko para tatamaan yung kamay eh. Yan. Yan ang magiging forma na naman ito ngayon. Ibang klase na naman ng forma niya. Oh. Ang madadali naman ito sa mode 2 na ito is 50 meters lang ang layo niya. Tapos, ang lalim niya, 6 meters naman ang kukunin niya ngayon. Ang iikutan niya, ang hahanapin niya. Yan yung sa mode 2. Ngayon, pagka gusto mo naman sa mode 3, diretso na yan. Ito, yan. Yan na ang mode 3. Sabihin, nakaganyan na ang mode 3. Ang madadali niyan, 10 meters ang layo lang. Tapos ang lalim niya, yan na yung 12 meters. O papalakas ang lalim niya.
Ang malalim.
Ang nadadali. Conforme pala sa mga antena na ito. Yan, sa mga antena na yan, ang design, ang forma pala niyan. Yan din ang magiging forma niya pag yung gusto mo, halimbawa ng mas malakas pa. Kapag ganyan ang design niya, ang makukuha mo sa mode 3. Ngayon, kapag mode 4 na ang titirahin mo ngayon, mas babaguhin mo na naman ito pagtatabi-tabihin mo sa ganyan. Yan na, ang pinakamala, yung halimbawa, nasa 1 meters na lang, ang layo mo, ang hahanapin niya, kumbaga, ayan eh kayo site ko eh, dito eh ka eh. Kumbaga, dito ka lang, nasa 1 meter lang yon ang hahanapin niya, yung malapit lang. At pag tinapatan niya na yon, 12 meters ang lalim. Sa mode 4 yan, ha? Mode 4 siya. 12 meters, hanggang 12 meters ang kwan yan. Ang lalim, ang deep, na hahanapin yan. Pag ganyan ang klase ng buka ng antena, magkakatapat na ganyan ang style niya. Yan ang mode 4. Ngayon, ang pinakamaganda na sinasabi dyan, yung mode 5. Yung number 5 na mode. Dito. Pag kasi sa mode 5 all, lahat na. Panglahatan na siya. 500 meters ang layo ang kanyang matutumbok. 500 meters na ang lalim niya ay 70 meters. Yun na, panglahatan na. Ang kanya, ang magiging forma niya ngayon. Ang forma niya yan. Yung ordinary forma niya. Yan ang forma ngayon ng mode 5 all. Yan. Yan na ang forma niya. Tayo kasi lagi ordinary natin ginagamit yan eh. Yan. Pag ganyan lagi ang ginagamit natin eh. Yan ang mode 5. Pinakamaganda. Ito ang gagamitin mo kung mag-uumpisa ka pa lang. Halimbawa, ano ba itong lugar natin na to? Hindi mo alam kung merong nakabaon o wala. Itong mode 5 ang gamitin mo. Kasi nasa 500 meters yung layo. Kalahating kilometro ang layo. Pag mula sa kinakatayuan mo, lalo kung meron kang filter na gano'n. Ang lalim nito ngayon, naabot siya na 70 meters. Ayon sa experience ko rin, ha, talaga napakalalim. At ayon din naman dito sa katalogo niya, sa manual niya. Kung tawagin ito, 5 all, mode 5 all. Yan na. Ito magandang una mong gagamitin, ganyan ang antena. Yan siya. Yan ang pinakaporma ng antena. Nasa 5 modes pala yan, ang ganyan. Yung sa tracking niya na mode 6, wag na yun. Masyado ng panyo. Ang sinasabi din naman dun eh, pas gamitin mo na lang yan to start the search job after this step, go to mode all 5, sabi niya. Oh. Kaya mas maganda yung mode only sa mode 5 ang gagamitin mo. Pinakamalakas maski yan ay mode 6, tracking mode, ganun pa rin ang design niya, ganyan pa rin. Ang pinapayo nila, mode, sa mode 6, mode 7, good light mode, gold light mode, ganun pa rin ang kinuha nila. Ganyan pa rin ang antena niyan, pinaka the best. Tapos pag malapit-lapit ka na, binababa din nila yan. Medyo binababa.
Yan. Pag yan, lock, one, kumbaga, di sa antena, one click lang. Kasi may kanyan eh, parang yan. Yan din. Ito ang tinatawag nila, pag inangat mo ng bagyang yan, diyan mo maire-reset. Resetting na yan. Igaganyan mo siya, ikukan mo sa north. Pag i-reset mo, yan ang palo ng antena, ganyan ang tama ng antena. Ikukan mo muna kung nasaan ang north. Yan. Pagka naka-ground balance sa kailangan din, kaya importante rin kasi nito ng ground balance. Bago mo umpisahan mag-search lahat yan, okay na siya. Yun na siya, gaganon mo na siya. Yan na yung sinasabi nilang mode 7, mode 6, 8, 9, tracking. Yan, ang pag-reset mo ngayon. Kung malayo ka pa at hindi mo alam naman, halimbawa sa gawing bundok, gawing ilog, kung saan lugar ka, ikana mo na lang doon sa mode 5 all, yung ganyan. 500 meters, halos 70 meters ang lalim. Kapag nandun ka na, natumbok mo na, halimbawa, umikot na siya na umikot na ganyan, dyan na, tumira na tumira ng ganyan, oh. Para malaman mo kung gaano sa kalalim, ire-reset mo ngayon siya. Pag na-reset mo na siyang ganyan, madali na may click ha, i-ground balance mo na, malapit ka ron sa setting mo, malapit ka ron. Pag na-reset mo na siyang ganyan, itaas mo na. Kunin mo na yon, kunin mo na kagad siya ron sa 5 meters ang lalim. Ayan. Asan ba yung mode 5? Yung para sa nasa mababaw na mode ka lang. Ito siya, oh. Tama yung ginawa natin. Diretso lang ito. Diretso ka. Ito, ganun mo yan. Ganun ka dito. Ayan, oh. Ito ang tinatawag nilang sa mode 2 ka na. Para 50 meters ang layo, 6 meters naman ang lalim na madadali. Tapos tirahin mo na siya. Kapag hindi niya kayo madali sa 6 meters yan, ibig sabihin, mas malalim ka pa sa 6 meter na yan. Ang gagamitin mo ngayon, yung mode 3 hanggang 12 meters na siya. Didiretso mo na yan. Yan. Hanggang 12 meters na ang lalim yan. Yan. Lahat ng merong ganitong hawak, huwag kayong mag-alala kung paano nyo makukuha ang lalim. Hindi basta meron tayong nakita o meron tayong na-search kung gaano kalalim, kung gaano kalaki ang nalaman natin na nasa ilalim ng lupa. Kailangan din nating malaman kung gaano sa kalalim para malaman natin kung gaano katagal tayong panahon, ano bang gagamitin natin, mapaghahandaan natin. Ngayon, katulad niyan, kung matututunan ninyo ang tamang paghawak nito para ma-search niyo kung gaano sa kalalim, malalaman nyo kung nasa 6 meters ba siya, nasa 7, 8 meters sa pamamaraan nito. Kapag tinira nyo siya sa mode 2 na pang 6 meters at hindi sa doon umikot, Ano ba, tinira nyo sa mode 5 all, umikot siya doon ng umikot. Ibig sabihin nandun siya. Pero pag tinira mo doon sa mode 2, na pang 6 meter, hindi siya umikot, itaas mo. Kumbaga, mas malalim pa siya. Kaya gamitin mo yung mode 3. Hanggang ang mode 3 kasi hanggang 12 meters. Doon mo malalaman ngayon kung gano'n sa kalalim. Ayun mga kaibigan, sana sa video natin na to, marami kayong natutunan, nakapagturo na naman ako sa inyo na dapat din natin masterin yung may mga hawak nito at yung may gusto rin bumili ng ganito. Na malalaman mo pala kung gaano rin sa kalalim. Mga kaibigan, maraming maraming salamat. Sana lahat tatay mananalangin sa Diyos may kapal, sa Diyos amang may gawa sa atin lahat na may likha. Nawa ay tulungan tayo at ituro sa atin ang tama natin gagawin sa araw-araw upang madali natin makuha ang ating hinahanap. Maraming maraming salamat po. Thank you po.